Okay mga kugi, magandang araw sa lahat. Kugi lang ta, welo ya. So karon mga kugi, nandito ako sa ilog na naman. Ito. Ito yung ilog na bagong prospect natin na pagsampulan natin. Baka mayroong mga dust dito o gold, uh, tinatawag na pre-gold dito sa ilog. So ang gagawin natin ngayong araw is magsample tayo sa mga sa mga ano dito, mga balas dito. Kung meron bang makukuha mga ginto, kung ito yung mga sa, mga sapa na maliliit na konektado sa malaking sapa na may ginto, imposible may ginto din dito kasi galing sa galing dito ang mga tubig sa maliliit na sapa na ito na pinagkukunan ng ginto sa, sa baba. Pero dito wala pa nakapasok na tao na nagsampol. So ngayon, ang gagawin natin, magsampol tayo at kunan natin ng sampol ang mga mga graba dito, dito, dito sa mga ilog na to, kung may makukuha tayo bang ginto. So let's go. Yan o, maganda yung balas. Yan, maraming snowbear. So baka maganda to. Yan o.
Yung mga kugi, oh. Nandyan na yung brass, oh. Na. Oh. Tingnan natin, baka meron to. So ayun mga kogi. Ah, tinestingan na natin yung mga tabi-tabi ng ilog at sa gitna ng ilog. O may mga ginto pero mga dust. So hindi sukat sa ating gustong magkuha. Kunti lang yung ginto dito. Try natin sa ibang ilog na ganito rin kalaki na ang yung bagsakan ay sa malaking malaking um, ilog na dito sa mga sapa. Sa mga sapa na to, uh, maghanap tayo ng ibang sapa na ganito kalaki na dyan din bababa. So bukas gagawa tayo ng uh, gagawa tayo ng ganito pa rin ng video doon sa kabilang mga ilog na prospect natin. So pasukin natin yung mga maliliit na ilog gaya nito. Sampulan natin yung mga mga gravel, ito mga balas nito na gaya nito para makakuha at makakita tayo ng magandang prospect na maraming ginto at dust. So yun, di tayo titigil sa mga pangarap natin na makakuha ng maraming ginto. So yun, mga kukugi. So sunod ng video.